So ngayong araw guys, nandito na naman ako sa AlfaMart at kasama ko nga pala si Boy Ubo. Alas 10 na nga pala to ng gabi at nasa labas pa rin kami. Dahil kasama ko nga pala si Boy Ubo, marami nga pala akong mabibili. Bibili nga pala kami dito ng mga kakaibang pagkain. Tulad nito, si Ana nasa itlog. So yung mga binili nga pala namin guys, hindi nga pala namin to sasayangin kasi kakainin namin to isa-isa. Panoorin nyo guys kung ano yung reaction namin sa mga pagkain na to. Tapos yung mga pinambayad ko nga pala dito guys, inutang ko nga pala kay Boy Ubo. Tapos may nakita nga pala kami dito, cup noodles ng AlfaMart, kaya ni-try namin. So ngayong araw guys ay mumukbangin ko yung hotdog ni Boy Ubo. Ayan, hotdog. Ito yung hotdog ni Boy Ubo guys. Plain lang. Ang kunat. Tamis ng hotdog ni Boy Ubo. Tikman mo hotdog mo.
Ang ganit.
Kunat ng hotdog mo. Matanda na yung hotdog ni Boy Ubo. Yakult gummies. Yakult ba to?
Pamilya. Asin. Root beer.
Hindi siya lasang Yakult. Kaya ako to binili kasi mukha siyang Yakult pero hindi siya lasang Yakult. Lasa siyang cola. Hilaw na apple.
Grabe amoy nito. Amoy Katinko.
Kakainin namin tong cereal kahit wala kami mainit na tubig.
Asim.
Parang kumain ka ng Vicks. May coolant.
Ano, Mentos.
<laughs> May coolant yung bibig. Lemon square. Ay, may cabinet.
<laughs> May ano, Alcampor. Asim.
May Boy Ubo. Collagen. Ah, dalawa oh. Sige, ano. One bite challenge. Lasang Coca-Cola. Ana ni Frozen. Wow! Ano to? Si Anna. Tapos yun yan. Wow, rare!
Rudolph.
Guys, pa-comment kung rare to. Kamay na lang guys. Ako mismo magpapadala sa inyo. Ano to, Kisses? Amoy candy naman siya eh. Kulay pink yung kakainin ko. Kisses, guys. Next guys, itong Barbie. Si Boy Ubo nga pala kumuha nito.
Ba, hindi ako nakakuha niyan.
Wow!
Cotton candy. Magic nga balagab.
Sarap.
Lasang bulak.
Pang skincare to guys. Ayun na. Wala na ah. Magic. May masarap din. Basta Barbie masarap.
Sobrang tamis.
Barbie na naman kinuha ni Boy Ubo.
Ba, hindi ako nakakuha ng Barbie.
Hala guys, naputol yung ano nyo oh. <laughs> Si Boy Ubo guys, naging Barbie. Ano to? Lollipop. Ako muna bago ikaw.
No. Kaya mo na, sa'yo na yan.
Hindi ito. Pinaputok.
Ano kaya ano? No way.
Cloud9 Kabayo flavor.
It's no for me kasi hindi siya lasang kabayo.
Pero lasa siyang unicorn.
Milo. Wala si Carlos Juan Miguel. Para siyang Cyril.
Parang Moby. Alam mo yung Moby, tagpipiso.
Lasang patuka sa manok.
Lasang palay.
Merienda ng mga mayayaman. Wow! Naka-suitcase pa.
Ay, dati walang ganyan.
Lumiit naman.
Ang liit.
Well, liit nga.
Dati ang laki niya. Ganito yun. Oh.
Ganito kalaki yun, no?
Ang laki.
Siguro lumiit yung inflation kaya lumiit din siya. Wrinkles. Walang lasa.
Walang lasa.
Favorite ko pa naman to, wrinkles. Miss kita. Wala, hindi na siya nasa lollipop, guys, oh.
Hindi kita.
Wala akong malasahan.
Walang lasa.
Next, guys, ito pinaluto sa AlfaMart. Pwede pala yun.
Ano yun? Walang itlog?
Akala ko, guys, may toppings na. Wala pala.
Meron na.
Kaya nga eh. Ah, ganyan, guys. Ang bango. Sarap.
Ang lasa niya.
Malabsak, no? <laughs> Ang anghang. <laughs>
Anghang pala.
Ito, guys, lumot.
Ito.
Bango. Nagiging favorite ko na to, guys.
Ang ina, may aquarium to ha. Sa aquarium ko lang to naamoy ha.
Sabay tayo.
Ayoko na to.
Hindi, okay na yan for the vlog. 2, 3, go. Subo mo lahat. Subo mo. <laughs>